Uy, tara!
Babe, pagbukas mo naman ako ng pinto. Alam mo naman yung mga followers ko, nag-aantay ang mga yan.
Grabe naman, kakain na nga lang, puro pangartihan.
Sige na. Hawakan mo yung kamay ko. Para naman kunyari, gentleman. Oh, wait, yung bag ko, babe.
Ano oras na tayo makakain nito?
Bilis na yan. Babe, picturean mo ako doon. Para naman mai-post ko doon sa mga, alam na.
Tawa ka na naman ako dito, papakaya. Ang kulit eh. Ano oras pa tayo makakain nito?
Babe, sige na. Picturean mo na ako.
Yan, okay na yan.
Dito pa, dito pa, dito pa, babe. Babe, dito pa, dito pa, dito pa.
Okay na.
Babe, dito pa, dito pa.
Gutom na ako, babe.
Babe naman, ano ba?
Kakain na lang tayo, puro kagantuhan pa. Okay na.
Babe, isa pa.
Ano oras pa tayo makaka-order nito?
Para, para naman ma-promote ko yung ano, ito naman.
O, sige na.
Nandiyan yung mga followers ko, oh.
Okay na.
Isa pa. Ulit tayo dito. Gandaan mo yung kuha, ha? Baka mamaya kung saan ako nakatingin dyan.
Oo, maganda yan. Yun. Sarap.
Oo nga, babe. Mukhang masarap.
Oo, kita mo naman, oh. Salamat po, Nay.
Thank you po.
Yun. Sarap nito.
Babe, wait lang. Parang naman ako cellphone mo. Picturean muna natin.
Gutom na ako eh. Kanina pa tayo hindi nakakain, oh.
Alam mo namang... Naku naman, babe, hindi ka naman aabutin ng tatlong oras dito pag ano, manahimik ka dyan.
Basta bilisan mo, ah.
Ay, nako. Salita na naman. Wait lang, isa pa, isa pa.
Tagal pa ba yan?
Ilan pa lang naman ang followers mo eh. Ang uway-uway mo naman.
Ay naku, babe. Nakakainis ka. Ayan, di uulit na naman ako ng pag, ano nito, pagkuha ng video. Tsaka, supportahan mo naman ako. Buti pa yung...
Kaya nga kita sinusuportahan, nandito nga tayo. Kaso nga lang, gutom na talaga ako eh.
Babe, hindi ka naman aabutin ng tatlong oras bago makakain. Wait lang, saglit lang to. Maghintay ka naman.
Sige, sige. Basta bilisan mo ha.
Yan, okay na.
Pwede na kumain.
Oo.
Yan, okay na ha.
Wait, babe! Ang pangit pala ng shot ko. Isa pa.
Ano ba naman yan?
Babe, saglit lang naman yun. Kala mo naman aabutin ng three hours.
Saglit. Kanina pa nga tayo dito, lumamig na nga yung goto. Alam mo ba, mas masarap nung kainin pag mainit?
Kahit naman gutom ka, hindi naman halata sa katawan mo.
Hindi ko nga alam kung ano napapala mo dyan sa pa-vlog-vlog mo eh. Ni wala nga naglalike doon sa mga video mo eh. Kita mo, naglalike, ikaw lang din. Ano napapala mo dun?
Alam mo, dapat nga magpasalamat ka pa kasi sinasama kita sa lahat ng lakad ko. Tingnan mo nga yan, tingin mo ba? Sisikat ako ng dahil sa'yo. Tingnan mo nga yung katawan mo. Nakakahiya kang kasama.
Hindi ka sisikat. Ang pinapakita mo sa tao, peke. Cellphone ko nga ginagamit mo eh. Pakita mo yung totoong sarili mo. Hindi yung kung ano-ano yung pinapakita mo sa social media. Kung gusto mo magpasikat, wag mo ko idamay. Yun lang.
Arte-arte, hindi ako mauubos nito. Busog na busog. Ay, ang sarap ng goto nila. Sulit na sulit, nakadalawa ako. Sobrang sarap.
Hello po, ma'am. Good morning po. Ma'am, bali yung bill po nila ay two hundred pesos po. one hundred po ang isang Super Goto natin at saka twenty-two pesos po ang isang Mountain Dew. Bali, two hundred twenty-two po lahat, ma'am.
Ah, ganun ba? <laughs> Sige, um, wait lang ah.
Opo. Sige po.
Patay tayo dyan. Wala akong dalang pera dito. Hala, paano kaya to? Kasi naman yung lalaki na yun.
Bakit po, ma'am? Ano po nangyari po?
Hmm, <laughs> honestly, pasensya ka na ha. Kasi dapat talagang magbabayad nito yung boyfriend ko. Eh, kaya lang kasi nag-away kami tapos nilayasan ako eh.
Opo.
Eh, wala kasi akong dalang cash.
Ay, wala po kayong cash. Ay, ma'am, ganito na lang po. Tatawagin ko na lang po yung may-ari ng tindahan para po makausap niyo po, ma'am.
Sige, thank you.
Sige po. Wait lang po, ma'am.
Pasensya na.
Sige po. Sige po, ma'am.
Ay.
Hello po. Ay ma'am, kayo po pala yan, Ma'am Isa. Follower niyo po ako.
Ay, hi ma'am.
Opo, ano pong problema?
Ano po kasi, kanina po kasi nagtalo kami ng boyfriend ko tapos iniwan niya po kasi ako. Eh, siya po kasi dapat talaga yung magbabayad. Wala po kasi akong dalang cash.
Hmm.
Ma'am, paano po kaya 'to ngayon?
Ma'am, sa totoo lang, okay lang naman kahit hindi mabayaran. Kaya lang, syempre, tama naman yung boyfriend mo. Narinig ko kasi kayo kanina nagtatalo.
Ma'am, siguro nga po, <laughs> tama po kayo. Ma'am, pasensya na po talaga ha.
Okay lang naman po yun. Maganda nga yung ginagawa niyo na nagbablog kayo ng mga mga kainan dito sa atin. Kaya lang, ma'am, tama po yung boyfriend niyo. Kung magpapakatotoo kayo, m- mas dadama yung follower niyo. Kung gusto niyo po, pag uh, babalot ko pa kayo para sa family niyo, para matikman din nila.
Ma'am, thank you po pero wag na po, nakakahiya naman po. Um, siguro nga po tama kayo. Haya hayaan niyo po mamaya, kakausapin ko po yung boyfriend ko.
Opo.
Aayusin ko po yung napag-awayan namin ngayon.
Okay po.
Ma'am, pasensya na po talaga.
Sige po, wala pong kaso yun.
Ma'am, thank you po sa mga advice niyo ha. Hayaan niyo, ire-refer ko kayo sa mga kaibigan ko.
Salamat. Thank you po. Thank you.